Ah, what's up mga kalilingaw? Ah, dito pala kami sa amin ngayon. Kasama ko yung pinsan ko. Ayan oh, siya yung gumagawa ng ano, siya yung taga-welding. Dahil yung sasakyan niya, dinala niya rito sa amin at gawa niya ng ano, yung tawag nito, yung extension dyan sa likod para makargahan ng ano, kung anong mabibili niya sa labas. Kasi mayroong negosyo tong tindahan tong tao na to. Kaya siya nang gumagawa mismo ng ano, yung parang railings doon sa ano niya, uh, elf. Uh, siya yung taga-welding, eh ako naman ang taga-alalay sa kanya kung ano yung ano dapat niyang gawin. Halimbawa pag natapos siya mag-welding, ah, ako naman yung taga ano sa kanya, taga pukpok para matanggal yung mga ano niya. Kaya mga ilang araw na to dito sa amin mga kalilingaw. Ngayon, inalalayan ko lang siya dahil para matapos agad. Yan, ah, habang wala pang ano, ah, papahinga din minsan kasi mahirap din yung tuloy-tuloy na trabaho, nakakapagod din. Alam mo yun naman mga bilang isang welder. Ako welder din ako, pero so, nag-alalay lang ako sa kanya dahil nakikiusap siya dito siya gagawa sa amin. Eh, dito rin siya magagrahe. Tapos tinuro ko dyan siya yung sa likuran namin dyan, yan. Yung may nakagraheng sakyan doon. May birada pa yan doon. Doon namin siya tinuro, doon ka gumawa ng grahe. At ayusin mo lang para maganda yung pagkagawa. Kasi dyan sa likuran na yan, gagawa uli ng kalsada dyan kasi dyan sa pader na yan, yung nakaputi. Yan sa likod. Spanish Road yan dyan eh. Isa ngayon, hindi pa natapos yung kalsada dyan, kaya dito naman banda sa ano, may harap ng sasakyan. Diyan kami gagawa uli ng kalsada.
Sabagay, meron namang gate dyan eh. Gumagawa na kami ng gate dyan para kung sakali may tutuloy yung kalsada dyan. Ayun na, madali na lang buksan ano. Eh, sa ngayon ay hindi pa naman. Si matatapos lang ng eleksyon. Titingnan natin yung mga bagong nanalo, kung ano yung pag-isipan nila na yung mga plataforma nila kung ano. Kaya dito lang kami nag-aantay. At ngayon eh, habang wala pang ano, ay dito muna kami. Nag-alalay ako ng pinsan ko. Ito, gumagawa siya ngayon dito sa ano eh, pagkatapos ng welding, uh, sinasander na naman para matanggal yung mga bukol-bukol. Ano, eh ako naman dito nagtatanggal ng ano, nagpupukpok ng mga flux para matanggal yung mga flux na wini-weldingan para magandang tingnan. Sinasandiran niya muna yung ano, uh, bago pagkatapos welding na naman. Ini unti-unti niyang ano, welding tapos sander, welding, sander. Yan ang ginagawa niya rito mga kalaylingaw. Kaya ako naman, uh, panay ang alalay lang sa kanya. Dahil ang sander niya ngayon ay tuloy-tuloy pa muna. At maya-maya uh, magwi-welding na naman. At ito nga oh, umpisa na naman mag-welding dahil uh, katatapos lang ng sander. Ayun ang gusto niyang gawin. Eh, na itong tao na to, eh, sanay kasi ito sa ibang bansa. Galing to sa Saudi at marami nang napuntahan tong tao na to bilang isang welder. Kaya hinayaan ko lang siya na siya nang gumawa dyan. Ako alalay lang ako sa kanya. Tuloy-tuloy pa rin ang welding niya hanggang ngayon. Para minamadali niya kasi ito kasi gawa ng ano, uh, yung sasakyan niya gagamitin niya pag namimili siya ng mga paninda niya doon sa city. Doon siya pumupunta eh. Doon siya naman namimili. Kasi pag siya bumili, ah, talagang maramihan. Yan ang ano niya, At sa ngayon ay maganda naman yung negosyo niya at hindi niya siya bumalik. Eh, ako naman ay nagmamasid sa kanya dito habang gumagawa. At wala naman din tayong ginagawa. Ah, dito lang ako parang tagabantay sa kanya. At hindi magtatagal, matapos na rin to dahil ano eh, mga ilang porma lang to, yung parang ano, bago isampa doon sa sasakyan, patayuin. Ayun, tapos taking, sukat, sukatin bago pagsukatin, pag tama na, welding uli. Ayun na, final welding na, mga ganyan. Kaya hindi magtatagal. Sa ngayon, ituloy-tuloy pa muna mga kalaylingaw. At huwag kayong magsawa na mag-bye-bye po sa aking mga video dahil medyo mahaba po to. At pasensyahan nyo lang po dahil habang siya nagwi-welding, huwag nyo lang titigan yung ano niyan, baka madali yung mata nyo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
Pag ito'y matapos ng mag-welding mga kalilingaw, ah, madali lang naman itong ikabit. Gawa ng patong lang ng patong doon sa taas ng sasakyan. Tapos ah, taking. Pagkatapos niyan, susukatin. Pag tumama na sa sukat, lagyan mo ng mga ano, uh, horizontal para maikabit na siya maayos. Yun lang ang paraan dito mga kalilingaw. At sa ngayon, uh, tuloy-tuloy muna ang ating pag-welding para matapos na yung gawain ito at may kabit doon.
Pag nadingdingan na to doon sa taas ng sasakyan mga kalilinggaw, maganda na itong tingnan. Ah, ayan yung maipakita din namin yan pagkatapos nitong ano na to, dahil baka bukas mumuntar na to eh. Yun lang. Ah, hindi naman ganong mahirap to dahil ang pagwi-welding naman basta bakal, madali lang idugtong yan. Yan nga lang mabigat. Kailangan mo ng alalay at saka magtrabaho dandahan dahil hindi biro, kuryente po yan. Kaya ganun ang sistema nito mga kalilinggaw. Ah, sa ngayon, tuloy-tuloy pa ang pagwi-welding. Full weld na to mga kalilinggaw ang ginagawa niya ng pinsan ko. Kaya hindi biro. Masakit po sa mata pag hindi ka nagtatakip ng mata mo dyan. Delikado. Ano mo, mga ganyan sistema. Pero pag wi-welding yan, yung spot-spot lang. Dahil hindi naman pwedeng diretso dahil mabubutas yung tubo eh. So yan lang muna ang pinapakita ko sa inyo mga kalilinggaw. Dahil medyo hindi naman ito matatapos. Sa susunod na lang, baka tutuloy namin to trabaho na ito. Dahil kailangan talaga ng ano to eh, yung walang butas ang pagpupull weld nito para hindi mapasukan ng tubig. Ano? So hanggang dito na lang po ang pinapakita ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo ng aming
What?